Mapagpalang gabi sa inyong lahat. Uh, nais kong ipamahagi na naman po sa inyo ang orasyong uh, upang mahalina at magustuhan ng kanang marami. Hiwaga ng Pangasinan. Uh, bago ang lahat po ay mag-subscribe po kayo sa lahat kong video at like and share. At pakipindot na rin ang bell icon para updated kayo palagi sa aking susunod na video. Maraming salamat po. Bago ko po umpisahan ang video kong ito, shout out po kay Bike Tayo Kabayan sa inyong lahat. Shout out po. Ginawa ko po itong video kong ito upang maibahagi ko ito sa inyong lahat ng aking mga kaalaman sa spiritual, sa mga at mga orasyon para po ako ay makatulong at magamit po ninyo sa pangangailangan sa araw-araw. At matulungan nyo na rin po ako sa aking YouTube channel. Hindi po ito mag magandang paggagawa ang aking YouTube channel. Wala pong edit, pero ito ay mga buhay na salita na hindi po gawa-gawa lamang po. Sana po pakiingatan at huwag ipagyabang. Maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, ipapamahagi ko po sa inyo ngayon yung orasyon upang mahalina at magustuhan ka ng marami. Hiwaga ng Pangasinan. Una sa lahat po ay magdasal po ng uh, Ama namin na Ginang Maria, sumasampalataya hanggang pinako sa krus. Narito po ang dasal. Mag-cross, sign of the cross po muna, tapos ang dasal po. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin po kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa migpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Aba Ginoong Maria, Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Ay, isunod po yung sumasampalataya hanggang ipako sa krus. Sumasampalataya ako sa Diyos na mga makapangyarihan sa lahat, na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin na nagkatawang tao siya lang ng Espiritu Santo. Pinako ni Santa Maria Virgen, pinako sa krus. Yan lang po hanggang kan lang po, pinako sa krus. At isunod po yung orasyon.
Miti qui dim oratis ac ic uc icocum it sancti inim corpus miilim orati sum bituim uh, ilim aii aii impasim jak si jak. Sa dibdib po ng tatlong beses bago uh, makipagsaluma sa mga tao. Um, gusto po niyong uh, uh, para magustuhan kayo at mahalina sila, makipagkunsa sila sa inyo. Ulitin ko po naman yung orasyon. Miti qui dim oratis ac ic uc icocum it sancti inim corpus miilim orati sum bituim ilim ai ai ipasim jak si jak. Miti qui dim oratis ac ic uc iticum it sancti inim corpus miilim orati sum bituim ilim ai ai impasim jak si ja. Ito po sa dibdib tatlong beses po. Sana po uh, yung binabahagi ko po ito, uh, pakaingatan at huwag ipagyabang sa iba. Pag gumagawa po kayo nito ng mga ritual po ay dapat po nakapokus po kayo palagi at manalangin po ng taimtim. At sana po ay gawin nyo po sa isang, isang tama po na gawin pong tama po para hindi po kayo uh, balikan po itong orasyon na to. Huwag abusuin itong mga orasyon na binabahagi ko. Maraming maraming salamat po. Shout out sa inyong lahat. Mahal na mahal ko po kayo.